Binoykot ni V P at DepEd Secretary Sara Duterte ang pagpirma ng batas ng Pangulong Marcos para sa dagdag bonus ng mga teacher.
Aha. How ironic, you are the DepEd Secretary tapos lalagdaan ng ating pong mahal na Pangulo yung pong panukala para sa bonus ng ating mga teachers, tapos ikaw na DepEd Secretary at Vice President of the Republic of the Philippines, dinedma mo ang paanyaya ng ating mahal na Pangulo sa paglagda ng batas na bakit? Anong, anong dahilan? Okay mga kaibigan, SilverVoice T V, isa pong napakagandang gabi sa inyong lahat. Pero ewan ko mga kaibigan ha, ito po para po sa ating mga kaguruan, ano, sa Department of Education mga kaibigan. Panoorin po natin ito, courtesy of Sa Totoo Lang Extreme. Sabi po dito, V P Sara, walang paki sa mga teachers. Inisnab ang pagsasabatas ng bonus ng mga teachers. Grabe ba? Panoorin po natin to. Let's go.
Dahil sa galit sa Kongreso sa pagtatanggal sa kanyang Confidential Intelligence Fund, binoykot ni
Mm-hmm. Yan. Ayan. Ayan na naman yung Confidential Intelligence Fund, mga kaibigan, kung saan hindi nga malinaw kung para saan yung pondo na yon. Kaya hindi po naaprobahan, mga kaibigan. So, ito, pakinggan po natin kung ano po ang nangyari.
V P at DepEd Secretary Sara Duterte ang pagpirma ng batas ng Pangulong Marcos para sa dagdag bonus ng mga teacher.
Okay. Teka lang, rewind natin. Okay, so dinedma ni V P Sara.
Confidential Intelligence Dahil sa galit sa Kongreso sa pagtatanggal sa kanyang Confidential Intelligence Fund, binoykot ni V P at DepEd Secretary Sara Duterte ang pagpirma ng batas ng Pangulong Marcos para sa dagdag bonus ng mga teacher.
Mm-hmm. Okay. Aha.
Sa kabila ng imbitasyon ng Palasyo bilang DepEd Secretary at para sa mga teacher ang
Nako. Okay. Oo. Teka lang, napaka... How ironic, you are the DepEd Secretary tapos lalagdaan ng ating pong mahal na Pangulo yung pong panukala para sa bonus ng ating mga teachers, tapos ikaw na DepEd Secretary at Vice President of the Republic of the Philippines, dinedma mo ang paanyaya ng ating mahal na Pangulo sa paglagda ng batas na bakit? Anong, anong dahilan? Di ba? Bakit? Panoorin pa natin.
batas. Hindi sinipot ni V P Sara ang naturang aktibidad nang malaman na dadalo ang mga kongresista sa signing ceremony.
Aha. Ah, okay, okay, wait lang, wait lang. Nalaman ni V P Sara na dadalo yung mga kongresista doon sa paglagda ng panukalang batas para maging ganap ng batas. So syempre, nangunguna at uh, uh, naglilid sa Kamara de Representantes ay si House Speaker Martin Romualdez. Uh, kasama na ng mga ilang kongresista. Ngayon, hindi ka attend. Nasaan ang professionalism mo? Di ba? Eh, kahit nga si P B B M at ikaw eh, binabati ka pa rin ni B B M, di ba? Di ba? Doon makikita natin kung sino may professionalism, sinong wala. Di ba? Kahit na ano pang issue yan, na personal, may mga grudges man kayo. Pagdating sa trabaho, sana maging professional, di ba?
Ano naman kung nandyan sila? O gagawin mo lang naman ang trabaho, ibig bang sabihin nito maapektuhan ang iyong trabaho? Dahil sa mga, o ito, itong uh, mga ibang politiko ay nakakalapa, dadating pa siya, hindi ako attend dyan kahit mahalaga yan. Di ba? Napakahalaga po nito para sa ating mga kaguruan. Ang makita po nila na yung DepEd Secretary, mga kaibigan, and at the same time, ang Vice President ng Republic of the Philippines ay nandun po at nakikiisa sa pag-aproba ng kanilang mga bonus. Ang mga teachers po natin, napakahalagang mga, ano po yan, no? Napakahalagang uh, mga tao sa atin pong bansa dahil sila po ang naglilinang ng uh, kaisipan, ng malay ng ating mga kabataan, mga kaibigan. So dapat lamang naman na sila po ay bigyan din ng pansin, no? Itaas po ang kanilang uh, mga sahod at bigyan po sila ng uh, bonus, mga kaibigan, para po hindi lang yung mga teachers na ngayon, marami pang mangarap na maging mga guro, di ba? Para marami pang, hindi tayo understaffed, hindi yung ratio ng ng ng, uh, ng students uh, sa teachers ay mag, maging ano, maging balanse, di ba? Kasi ngayon, mga kaibigan, alam naman natin, overcrowded, mga kaibigan, uh, isang teacher, ilan estudyante naghahati sa isang teacher, no? Para maengganyo ba ang mga kabataan na pangarapin, mangarap na maging teacher balang araw. So, syempre, V P Sara, di ba? You can do more than that. You can do better than that.
Di ka ba natutuwa bilang DepEd Secretary sa batas na ito para sa mga teachers?
Oh, yan. Mm.
Huwag mo naman isali sa galit mo sa mga kongresista ang mga guro mo.
Exactly. Yan. Yan. Yan po yung pinupunto po natin. Kung may away po kayo, kung may hinanakit kayo sa mga kongresista sa Kamara, huwag mo namang idamay yung mga inosenteng mga guro na ito pong ganito, ito panukala na ito, matagal na po nilang uh, inaasam-asam, matagal na nilang inaantay. At ngayon, di ba? Kayo po ang V P, kayo po ang uh, DepEd Secretary, hindi po kayo susuporta dahil a-attend yung mga kongresista. Huwag naman po sanang ganyan. Ano po masasabi nyo? Comment down below. SilverVoice T V. Magandang gabi.